Hello guys. So, meron na naman tayong nakita na isang bata na bibiyayaan natin ng ano, no, ng isang gamit na makakapagpasaya sa kanya. So nakilala ko to ah, siguro nung kailan lang, at eto siya. Diba? So ngayon yung bata na yon, ah, subscriber ko sa YouTube. At ah, tinanong ko siya kung kung ano-ano ba yung mga napapanood ko sa kanya. So, totoo naman na sinabi niya sa akin at nasagot niya sa akin na totoo. So, tapos tinanong ko, ano-ano ba yung sinub- sinubscribe mo sa akin? Sabi niya, yung Uno, ma- ano, yung Uno Master Lures, yung Uno de Pebrero Creations, yung sa YouTube mo, tapos yung Facebook mo. Ayan. So, alam niya yung tungkol sa akin, no? So, doon ako natuwa no narinig ko yun. So, one time nagkasama kami sa isang ah, fishing ah, ah, fishing adventure namin. So, nagpunta kami sa kanila. At ah, yun, nakilala ko rin yung mga kaibigan niya na naging kaibigan din namin. So, napansin ko yung ano niya, yung gamit niya na reel. At ah, yung fishing tackle niya, medyo ano na, karag-karag na. So, ang ginawa ko, hiniram ko sa kanya yung ano, yung yung tackle set niya. At ah, sinubukan ko. At nakita ko talaga sira na. So, doon doon hindi na ako nagdalawang isip na na ano no, na bigyan siya ng ano ng, ng gamit. So, tinanong ko agad siya kung lefty ka ba o righty. So, sabi niya lefty. O sige. So, kinuha ko yung cellphone ko, umorder na kagad ako. At ah, tinanong ko kung ano yung address niya para doon na sana ibabagsak yung ano, yung gamit. So, wala siyang ano, wala siyang number, ah, cell number, kaya doon nagka-problema kami. So, minabuti ko na para hindi mawala yung item, sa akin na bumagsak. So, eto na siya. Ayun. So, sa bata na yon, ayan. Ah, salamat Gab. At ah, naging part ka rin ng aking ano, ng aking fishing adventure. So, ito ireregalo ko sa iyo ah, bilang pasasalamat at ah, sana magamit mo ng ayos. So, tara, fishing tayo.
So, yun. Ha? Uh, i-open na natin to guys. Bubuksan ko na. Actually, nabuksan ko na. Uh, para hindi na masyadong tumagal yung ating video. So, eto na. So, ang ibibigay natin sa kanya is yon, Caesar Mercury. Yan, Mercury na baitcast reel. Yan. So, kaya ito yung napili ko na ibigay sa kanya kasi ito yung gamit ni ni Pios. Yan, ni Pios Kaman ng Tacloban Anglers Club. Uh, Team Monster Lure din siya at uh, ginagamit niya to sa bass hunting. Uh, talaga namang ano, uh, proven ang kanyang ano no, tibay. So isa pang gumagamit ng Caesar na nakilala ko is si uh, Christian, si Bok ng Kabalen Anglers. So team ano rin siya, team uh, Monster Lure, at si Johan Diaz gumagamit din siya nito. So proven ang quality ng ano no, ng Caesar. Yun. Uh, kasi sabi nila <clears throat> sa lahat ng low budget ano, low budget reels, ito yung pinakamatibay na pwedeng gamitin kasi metal, ito, metal yung ilalim, sabi. So hindi basta hindi basta-basta napuputol itong sa reel seat niya, no. Uh, meron din siyang dalawang adjustment, uh, tension and brake, di ba? So hindi ko lang alam kung ano yung, kaya tingnan natin lang, tingnan natin ito, no. Bubuksan natin. Ay, nabubuksan to. Yun. So meron din siyang magnets. one, two, three, four, five, six, seven, eight. eight magnets. Yan, no? So ang ganda ng kanyang brake. Ang kanyang spool. Super light. Ano? Super light. So medyo may kabigatan kasi nga yung kanyang body is made of metal. So para sa akin, kapag metal, syempre matibay. 'Di ba?
So hindi ko na masyadong bubuksan yung loob. Bago ko ibigay sa kanya to, syempre kailangan kargahan natin to ng uh, linya. So kukuha tayo ng linya. So yun. Ayun na. So ang linya ilalagay natin is in Snakehead Pro. Yan. From Eastern Tackles. So guys, itong Snakehead Pro is still available on the market. Yan. Bili na kayo. Uh, ito yung ginagamit namin sa ano, no, sa aming hunt. Yan. Snakehead Pro X eight by Eastern Hunter. Yan. Eastern Tackles. Siyempre sa likod, nandun yung logo namin. Yan, oh. Uh, ginawa nga pala to guys para sa sa collab ng Eastern Tackles and uh, Uno Monster Lure. So, avail na kayo. So, ito yung lalagay natin at syempre, ilalagay natin. Pang!
Ay!
Yun guys, nandito na kami sa spot. Ayan si Gab, oh.
Yung nut po.
Oh, ganyan talaga yan. Oh, Gab, kumusta?
Okay lang po.
Kumusta ba naman yung mga viewers natin dyan? Ayan si Gab. Si Gab yung guys, yung maswerteng bibigyan natin ano, ng ng reel.
Di ba po nga tayo rin na
Yan. Kuhanin natin yung reel.
Maraming fish pond dyan.
O, record ba to?
Oh. Kalimutan ko.
Okay lang po.
Ha?
Susunod na lang.
Oh. <laughs> Oh, Gab, oh.
Gusto mo?
Oh, Mercury. Oh, oh, iyak na, oh. <laughs> Naiiyak pa ako. Ah, si Gab, ang maswerteng bibigyan natin ng ano, Caesar Mercury. Oh, Gab, sa'yo na yan.
Sige po.
Kasi, guys, ito yung reel niya. Tama na may itsura. Ang kapal ng <laughs> lupa sa loob. Tapos, ayun na, mga line, tamo.
Hindi na gumagana yung line winder.
Ang line winder, tamo. Oh. Oh, tamo nangyayari. Kaya, karag-karag na. So, deserve ni ano talaga na magkaroon na ano, ng reel. So, palitan mo na to, ha.
Opo. Kaso po, ito muna po gagamitin ko.
Ano? Hindi na, ito na, yung bago na.
<clears throat> Hindi, yes. Wala po akong pliers eh.
Ha?
Pero po pliers.
Meron.
Hindi, tatanggalin ko po na. Tapos ano, po.
O, sige na. Palit na, palit na natin. Palit na natin yan. Iyon, oh. I-unbox na ni ni Gabi yung kanyang ano, bagong reel.
Uy.
Uy. Hey. Hindi.
Thank you po.
Mamaya, mamaya, mamaya nang tanggalin. Ikabit mo muna. Ayan guys, kinakabit niya na.
Nakuryente ka pa dyan, Gab.
Pag uwi mo, linisin mo yung rod mo ha. Iyon, oh. Naks! <laughs> Ayos ba? Tama sabi mo, Gab.
Thank you po.
Dito, tingin ka rito. Ayun, alagaan mo yan, Gab. Gamitin mo sa maganda ha.
Opo.
Huwag mong iuhok ng tao yan. Baka iuhok mo ng tao yan.
Sino? Dito!
Ayun na.
Sino yun? Sino yun?
Night test na.
Ay, nakabintas. Ay, nakalibuo. Ayun. Bo. Dito!
Okay ba, Gab?
Opo.
Uy! What? Kuna na batang writer po.
Ay?
Hello guys, may katuwaan kami rito kasama yung mga tropa natin. Oh, ayan oh.
Wala akong...
Yung mga tropa natin, mga angler din. Oh, ngayon kung sino unang manalo, kung sino unang manalo sa amin,
Kaya patang lure ko.
Ang panalo.
magkakaroon ng Uno Monster Lure. Yan.
Oo nga.
Kaya tama naman yung mga tropa natin, porsigidong porsigido, ayan oh.
Sana
Yan, kasama rin si Gab, siyempre. Siyempre kasali rin ako pag ako nanalo, wala silang panalo. <laughs> Game, game, game. O, game na ah.